Girls, wag na lang kaya tayo pumasok sa class ni Sir Fernandez. Boring naman dun eh. Tsaka wala ako sa mood. Kayo ba?
Bakit na naman? Iniisip mo pa rin si Wesley, no?
Hmm. Kind of. Medyo bothered pa rin ako dun. Eh, ganun na nga yung nangyari. Wala pa akong makuhang suporta sa pamilya ko. Tapos sumbongero pa tong si Tyrone na to eh.
Wait, who? Sino si Tyrone?
Wait, di ba yun yung janitor? Ano naman kinalaban niya sa'yo?
Are you related to him?
The janitor? Excuse me, no! He's not in any way related to me or my family.
Eh, sino yung tinutukoy mo?
So it doesn't matter, okay? What's more important is malibang ako today and that makalimutan ko na si Wesley.
Oh, sige, pero masyado pang maaga para mag-bar tayo, no?
Alam ko na. Shopping na lang tayo. Retail therapy.
Tama.
Pwede. O sige, let's go. Oy, pero libre niyo ha.
Ay,
Since, since I'm sad.
Hmm, nakahanap ka na naman ng reason.
Excuses, excuses. Pero since love ka namin, sige na nga.
Okay.
Sige na.
I love you, girls.
Buti na lang talaga, ha?
Okay, let's go.
Tara na, tara na.
Ano bang ginawa sa'yo ni Malu? Ah, Roselle, anong, ah, ano bang ginawa sa'yo ni Malu? Saka anong ibig mo sabihin na nagsinungaling siya sa'yo? Roselle, uy, pwede mo ko kausapin.
Tungkol sa anak ko.
Sino anak?
Ako, hayaan mo na yun. Tagal na naman yun eh. Tsaka, tanggap ko na rin yung katotohanan.
Alam mo, Roselle, buti ka pa nga may anak eh. Maswerte ka pa rin.
Teka, sandali. Di ba, di ba may anak ka din?
Pamimigay mo yung anak mo?
Oo, no? Hindi naman planado to eh. Ah, ah, oo. Meron.
Eh, nasaan na yung anak mo? Ah, sigurado ako malaki na rin yung katulad nung dalaga ko.
Alam mo, Roselle, tama ka. Dalagang-dalaga na siya.
Eh, nasaan na yung anak mo?
Gusto mo ba talagang malaman, Roselle?